Wala nang signal dito eh. Empty eh. Paikot-ikot na nga lang yung G P S ko eh. Hindi na-update yung dadaanan. Tatakot na siguro sila. No? Ba't ako nag-lead? Hmm. Ngayon, ang rough road. Diba? Saglitan lang to. Saglitan lang yan, boy. Yun o, lapit na natin sa dagat. Oh. Nakikita ko na sa mapa. Have faith, guys. Dire-diretso lang talaga to eh. Hindi talaga ito ipapakita sa mapa kasi wala naman to sa mapa noon eh. Nung pumunta kami, baboy. Yan na. Ito yung medyo mahaba-habang rough road. Pero, dati rough road din to. Ito dinadrive namin. Diba? Oh shit, ayan na. Nalaglag.
Nasaan ang dagat?
Tingnan mo yung mapa.
Wala nang mapa. Gagi, tinuturo ko kanina kay ano, sabi ko wala naman dagat dito.
Hindi, tingnan mo kung saan tinutumbok ng mapa, saan nakapoint. Hindi mo maalala, dito tayo dumaan.
Hindi, ito naalala ko na nga to. Ito yun.
Nabutas.
Tubig na ng dagat yan eh.
Oh, tas kakaliwa tayo.
Oo nga.
Nabutas.
Dito tayo daan, no, sa may damuhan, no, kasi ito kasi yung wala pa, hindi pa kita sa ano.
Di ba may kalsada na dati wala yun? Tara. Di balik, ito yun. Ingat, ingat. Teka, teka.
Ito yun. Ooh. Dahan-dahan lang. Gumagana pa pala A B S nito. Kala ko nagpalit ako ng caliper, wala na eh. Naririnig ko siya nagbabibrate to. Oh shit! Ito nga lang ang problema. two hundred. Hindi, malapit na yan. Kuya, sanay oh. Ah, hindi pwede malaglag yung karne. <laughs> Nalaglag na yung manok. Dapat di malaglag yung iba. Ah. Haba nga lang kasi ng rough road na to. Pero mas mahaba yun kumpara mo dito. Woo! Dahan-dahan lang. Shit. Oh. Nararamdaman ko yung manok ay yung ano, yung bigas. Pwede to. Mm. Mahina yung ano. Sheesh. Ah, mahina yung yung ano, yung eco bag. Oh. Kailangan ko na next time bumili ng net. Naku, gumigilid talaga siya. Mm. Pwede to. Diretso, sige lang. Kargahin o endure.
Nabutas kasi yung ano eh. Nabutas yung eco bag. Nandito rin yung bigas. Delicates. Ah. Ah. Pero nasabi ko naman sa kanila, di ba? Nasabi naman namin na rough road talaga eh. Yung papasok eh. Sasuffer sila, wag dun sa kabila sila dumaan. Hirap dun. Mas mahirap dun. Kung pinanood lang nila yung una kong video papunta dito, ay grabe. Sabi ko sa'yo, ayokong dumaan na lang. Mas maigi pa dito kasi road din ang tutumbukin nito eh. Huwag lang sanang masira yung box ko. Malambot pa naman yan. At umaalog-alog ang, ang aking ang aking camera. Pati yung cellphone ko. Makikialog. Ah, tagal gawing sementado tong part na to. Gihala bira. <laughs> Adventure. Kung nakabili lang ako ng P G one, sisiw yan dito. <laughs> Oh, shit. <laughs> Oh. Ito yung mga rason kung bakit, uy, kung bakit madulas. <laughs> Ito yung mga rason kung bakit pinili ko na gawing dual sport yung gulong ko. Yan, nararamdaman mo yon. Kasi kung hindi, oh, kung hindi dual sport yung gulong ko, patay tayong lahat. Dumulas, di ba? Ah, saklap. There's no easy way naman talaga papunta dito. Mamili ka sa dalawa. Dito o dun sa kabila. <laughs> Ah. There's no easy way to break. Ah, kapit lang guys. Iba talaga dito. Ah. Grabe. Kumusta Carnage? Woo! Oh, fucking hell. Ang haba pa rin niya. Pero sipiliin ko pa rin to, ma. Mapatag pa rin. Oh shit, truck. Oh shit. Mm. Nadaan.
Oo. Ano? Grabe. Mga kalansing lahat. <laughs> Hindi ko. Ta, huwag sana akong buhay na kasi. Ay, nako. Ba't ba kasi natin ito ginagawa? <laughs> Lapit na guys. <laughs> Siguro minumura na ako ng mga <laughs> Hindi, seryoso, wala talaga ibang daan. Walang ibang mas maayos na daan. Ito talaga. Oh shit. Dito ako dadaan, dito. Diyan ako dadaan. Sino natumba? Oh my God, natumba. Sino yun? Oh my God. Ay, sila ano? Sa damo. Sa damo? Dito! Wow! Okay lang kayo? Jemar! Hindi, doon. Dito, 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 dito.
Dapat sinabi niya, nag-enduro tayo eh.
Ha?
Palit muna tayo ng motor, enduro.
Malayo pa ba?
thirty minutes lang daw, ayun, sabi ng tatay. thirty.
Sina sinabi namin rough road, ah.
Hindi, pagbaba dyan, okay na raw, sementado na, tsaka flat na.
Oh.
Ito pa lang pala ang di pa nagagawa.
Kasi yung kabila, mas delikado doon.
Doon?
Yun yung sinasabi ni ano.
Yun ba yung una mong dinaanan nung papunta?
Yun yung sinasabi nung binila natin kanina, wag tayo dadaan doon.
Ah.
Ba't di natin sinunod yung mapa?
Wag. Mas delikado doon.
Hindi. Yun yung ano, yung dinaanan niya dati na
Panoorin mo yung una kong video.
mas rough road.
Ah, mas ano ba doon?
thirty minutes ang rough road dun.
Sabi rin dun sa palengke kanina eh.
More than thirty minutes. So okay yung daan dito kaysa dun. Kaya,
Kaya ba?
adventure, di ba? <laughs> <laughs>
Hindi na tayo ulit.
Ay, mag-uwi ka ng ano? Mag-uwi ka ng lupa sa titatanim.
Kaya? Kaya?
Ba't yung sa akin wala naman?
Usapan natin, malayo lang.
Si sinabi namin may rough road.
Pero mas oh.
<laughs>
Dali na.
Tara. Yung eco bag butas. Yung eco bag butas. Inaalalayan ko lang. Alalay lang. Kaya? Ge.
Kita niyo, puro lupa na yun.
Yun na nga. May nasample na na. Si Eddie. Medyo napadaan siya dun sa ano, maputik na parte. Ako nga dumudulas eh. Kinakaya lang ng gulong ko kasi naka dual sport nga ako. And eh, walang ibang magandang daan papunta dito guys. Pag doon sila dumaan, sabi ko sa'yo, hindi nila magugustuhan. Matino-tino pa nga ito. Ay hindi, ito hindi. Parang ganito yun. Parang yung ganyan siya. Pero napakahaba, napakahaba niya. Para kang nasa impyerno na nagra-ride ng forty minutes. Uy, nasa na sila Duque? Si Duque. Ito sa, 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 sa puti. Yeah. Woo! Shit! Ba't ba natin puntahan to? <laughs> Hindi, kung ako lang guys ah. Kung ako lang naman na magra-ride at willing makipagbasagan ng ganito. <laughs> Oo, babalik ako. Ito, bumalik nga ako, di ba? Pero ewan ko kung game to mga to, eh, medyo nahihiya rin ako sa sa desisyon namin. <laughs> Hindi ko alam kung pasok sa kanila yung adventure na to. <laughs> Pahinga na lang kayo guys, bawi talaga dun.
Ah, lapit na, malapit na. Yan, nakikita ko na yung dagat nasa dulo. Lapit na yan. Daya mo kasi M eh, naka dual sport ka eh. <laughs> Sila nakapang street eh. Isa pa sa inaalala ko, itong bigas na nasa harapan ko, nasa gas tank ko. Pag bumagsak to, patay kang bata ka. Ay, asa na yung road? Oh, ang tagal ng road. Ah. Enduro. Ah, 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 oh, shit. Ay, nakakita na ako ng tractor. Okay. Oh, may progress. Mm-hmm. Aha, medyo nagpa-flat na dito. Pero rough road pa rin, no? Dual sport for the win. <laughs> Hindi ako makapag-off ng recording ko eh. Kasi pigil na pigil talaga yung kamay ko dun sa, sa manibela eh. Tsaka sa brake eh. Hindi ko mapindot. Kasi pag nag one hand ako dito, baka magkamali ako. Block that. Lapit na, lapit na yan. Nakikita ko may progress na. Lapit na. Lapit na guys. Lapit na guys. Ayan na. <laughs> Oh my God. <laughs> Ay, patikim lang. Hindi pa rin buo to. Ah, bigas yung bigas. Whew. Kasi pinaggagawa natin sa buhay. Pag gustong gusto natin, nahihirapan tayo, no? Feeling natin alive tayo pag nahihirapan tayo. Pag masyado tayong kampante, yun. Actually ako medyo nag-aalala ako pag kampante ako. Parang bakit walang gulo sa buhay ko? Ito na, yung gulo <laughs> sa buhay ko ngayon. <laughs> Woo! Nag-hallucinate na ako mga kaibigan, di pa ako makain, pagod na kami. At ayun, punyeta. Asa na tayo? May rider din dito.